It's question and answer time! Time! Time!
Guys, ito po yung mga questions ng Chicserific para sa aming Chicser. So, ang first question ay, when was the last time you did something crazy?
Ay, wait lang, may sagot na ako, pre.
Ako muna, pre. Sa tingin ko yung ginawa kong crazy, trinay kong matulog ng nakatayo kasi parang antok na antok na ako pero nasa isip ko, try ko kaya matulog ng nakatayo. Pero talagang hindi effective eh. Kung makatulog ka man nakatayo, babagsak ka din pag ganun. Kaya huwag niyong gagawin yung
Wala, ganun.
Hindi naman pwede, pwede din pag ganun.
Oo, sa tingin ko, nakikita niyo naman.
Ano?
Pwede naman tanggalin mo na nga yan. Baliw ka talaga eh.
Hindi, joke lang yan.
Something crazy.
Ayun yung something crazy na nagawa ko kasi trinay ko lang mag ano. Kasi mahaba na yung buhok ko. Kailangan ko na magpagupit. Kaya yun.
Sumayaw ako nang walang music. Tapos ako lang gumagawa ng music. Chu, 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 chu.
Crazy ba yun?
Nagmotor ako, umuulan. Sobrang dulas pala. First time ko nagmotor na umuulan. E di, ang bilis ko. Tapos may tricycle na tumigil sa harap. Nabangga ko.
Ayun, yung crazy na nagagawa ko, yung mga hindi nyo pa nakikita na mga palabas sa Chillin' with Chicser, yung mga uncut scene, mga deleted scenes. So, kung gusto nyo makita, message kayo sa Viva TV, sabihin nyo gusto namin makita yung deleted scene ni Ranz.
Wala, bida-bida to.
Ayun ah, basta pag napatrend niyan sa Facebook, Viva TV.
Facebook?
<laughs> Ayun, makikita nyo.
Facebook?
Kung ano-ano ginagawa ko, kumakanta ng tulog, Kung ano-ano, naglalakad ng nakaupo,
Twitter.
Baka kumanta ng tulog.
Nakabalibag, nagjo-joke nung hindi naman joke.
Yung crazy na nagawa ko po last week lang, kasama ko po dun yung mga kapatid ko, si Owie at si Oni. Sobrang crazy kasi sobrang pag nagbabanding kami, sobrang kulit. Crazy crazy.